Ito guys, nagprito tayo ng tulingan. Ayan, gagataan natin ito pagkatapos natin prito. Ayan po. Ating luto na na tulingan. Ayan. Tapos natin prito, saka natin gataan. Ayan. Ayan ating tulingan. Ayan po. Ito na ang ibang naluto. Ayan po. Ayan. Lutuin na naman natin sa gata. Ayan po. Tulingan na pinirito kanina. Ayan na. Ay nagataan na natin at nilagyan natin ng talong. Ayan po. Medyo manghang siya kasi malagyan natin ng siling pula. Ayan guys. Ang ating ulam ngayon. Ayan o. Ginataang tulingan. Ayan po siya. Ayan o. Ating food, yummy naman ating ulam ngayon sa mga mahilig sa gata. Ayan o. Ayan na po siya. Ang pinirito natin kaninang tulingan. Ito na po. Ayan na, hindi ko na pa kinakita sa inyo paano niluto. Pero ito na siya. Ayan na po guys. Thank you for watching.